Yun, magandang araw. Magta-try tayong mag ano, mag move it. Mag-online tayo. Start verification pa. Hmm. Naka-auto accept naman tayo. Ayun, may pinasukan na tayo agad. Saan to? Papun Santolan, Rockwell. four minutes lang. Ayun, Domingo. Let's go. Tana natin to. Unang booking natin to. Unang try din natin sa Move It. Bilis natin napasukan ng booking. Traffic nga lang dito.
Kuya, ito lang po.
Ay, Move It. Okay po. Magkano po kayo?
Ha? Hindi na, okay na.
Mag, okay na.
Maliligo din ako pagkadating ko paggabi ko.
Bago naman po yan.
Oo, salamat.
<laughs> Sa kabila po tayo na. Let's go na. Thank you rin po, ma'am.
Yeah, thank you so much.
Thank you, ma'am.
Salamat po.
Ay, thank you po.
Mag-ingat ka po, ah.
Ah, bago pa lang po eh. <laughs> Ngayon pa lang ako nakakuha ng book eh. <laughs>
First, first akong passenger mo.
Apo, <laughs> kaya po bagong-bago to.
God bless you. God bless you. God bless you.
<laughs> Thank you po.
Baka malaglag mo sa
Ay, na ano po ba? <laughs> Na, maluwag?
Baka malaglag.
Bago pa lang kasi. <laughs> Sige po. Thank you po, ma'am. Ang oras natin, eleven thirty. Nagbiyahe pala tayo sa Move It. First time natin. Bali, naka walong booking ata tayo nakuha. Alas sais tayo ng hapon nagsimula. Tapos uwi na tayo, ano, eleven thirty-nine. Uwi na tayo. Bukas naman. Bali, naka walong booking ata ako ngayon. Kumita rin tayo ng nasa seven hundred. Pwede na. Para lang tayo naka double pay nito.